Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Kami dito sa farm ay okay lang naman. Sunod-sunod na ang ulan kaya kami ngayon ay pupunta sa aming palayan. Titignan namin kung ano na ang sitwasyon. Yung mga katabing sakahan namin mga kwatsero ay nagsisimula na silang mag-araro. Kami naman dito ay tractor yung gagamitin namin. Ang kaibahan kasi ng tractor mga kwatsero, itong lawak ng palayan namin ay kayang tapusin ng isang araw lamang. Pero kung kalabaw ang gagamitin, kulang-kulang isang linggo. Ngayong araw mga kwatsero ay magpapamatboat kami ng isang pitak para sa binhi o punlaan ng aming mga palay. Dahil ang target namin ay makapagtanim na kami unang linggo ng Agosto. Ang bawat araw dito sa amin mga kwatsero ay mahalaga dahil ang palayan namin ay sahod ulan lamang. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon ay isang beses lang kami pwedeng magtanim ng palay. Hindi ko na nakuhanan ng video mga kwatsero yung pagpapamatboat ko sa palayan kasi biglang buhos ng ulan. Pagkatila ng ulan mga kwatsero ay dali-dali na kaming umalis para mamili ng binhi. At madadaanan namin ang mga maisan ng aming mga kapitbahay. Tignan nyo mga kwatsero, ang lulusog ng mga mais nila. Mais kasi ang ginagawa nilang kanin dito. Kaya lahat ay abala magtanim ng mais. Naranasan kasi namin yung El Nino dito mga kwatsero ng siyam na buwan. Kaya ngayon na tag-ulan ay dali-dali kaming nagtanim ng mais. Sa siyam na buwan na yun mga kwatsero ay marami sa amin ay nakaranas ng gutom. Dahil failure yung pangulilang o yung second cropping mga kwatsero dahil inabutan na ng tagtuyot. Lahat ng natatanaw nyo na kulay berde, lahat yan ay maisan. Sobra-sobra na rin to mga kwatsero pang isang taong konsumo. Kaya yung iba dito ay ibebenta upang mabayaran ang mga utang. Dahil dito sa bukid, utang is life dahil walang pagkukuhanan pambili ng abono at iba pang pangangailangan sa pagsasaka. At salamat sa Diyos ay nadinggin na din yung aming panalangin. Sinemento na din kahit papano itong daanan namin. Hindi na kami mahihirapan sa pag-angkat ng aming mga produkto papuntang merkado. Kaya mahalaga talaga ang farm to market road. At hindi pa rin maganda yung kalagayan ng panahon dito mga kwatsero, tuloy-tuloy pa rin yung ulan. At maituturing namin itong biyaya dahil mapupuno ng tubig ang aming mga sakahan. Dahil tulad ng nasabi ko kanina, kami ay dependent sa ulan o sahod ulan. Nasa laylayan kasi kami ng lipunan mga kwatsero. Nakalimutan na yata kami ng irrigation dito. O meron pa bang irrigation sa bansa? <laughs> Baka mabash man ako nito. <laughs> Kung nakarating ka na dito sa parte ng video na to mga kwatsero, paki-like, share, and follow naman. Pero seryoso talaga, last year, nagpampa ako ng tubig galing sa ilog para lang masuplayan ng tubig yung palayan ko dahil inabutan na ako ng tag-init. Siyempre, madali sa akin kasi may sarili akong gamit at may pambili ng krudo. Eh yung mga kasamahan kong magsasaka, walang gamit, walang pambili ng krudo, paano na sila? Sa ibang bansa, ang mga magsasaka mga kwatsero, mga mayayaman, nire-respeto. Dito sa Pilipinas, pag magsasaka ka, Nasa laylayan ka ng lipunan, bahala ka sa buhay mo. At nakarating na pala kami dito mga kwatsero kung saan namin kukunin yung binhi, kaso wala pa daw, inabutan ng ulan. At habang inaantay namin yung pagdating nila, siyang lalong lumakas yung ulan. Kaya nakisilong muna kami dito sa may Save More. At habang lumilipas ang oras, palakas ng palakas ang ulan. Kalaunan ay dumating na yung inaantay namin at agad na namin itong binayaran. Mahigit five thousand eight hundred pesos din yung binayaran ko mga kwatsero para sa one hundred twenty kilos na binhi na triple two ang variety. Para hindi mabasa ang mga binhi mga kwatsero ay niredy na namin yung mga tolda. Lumalalim na ang gabi kaya minadali na namin ang trabaho. Ibinaba na ang mga binhi para maisakay na sa tricycle. Pero bago ang lahat, nanghingi muna kami ng plastic dito para mai-recycle namin at maibalot namin yung sako ng binhi. Saka tinalian at ikinamada na sa loob ng tricycle. Inabutan na kami ng dilim mga kwatsero at palakas ng palakas yung ulan. Nakarating kami sa bahay at basang-basa. Kinabukasan, sa pag-aakalang baka nabasa yung binhi namin mga kwatsero ay nag-decide na kami na ibabad na ito upang matanggal yung mga pasi o yung mga walang laman. Saka itatapon yung mga lumulutang. Yung parang frenny mo na lutang. <laughs> O di kaya yung mga kapitbahay mong orokan. <laughs> Huy! Joke lang yun. Pero seryoso mga kwatsero, same method ba tayo na ginagawa? Ginaganito nyo din ba yung mga palay ninyo bago nyo itanim? Dahil lakwatsero ako, open ako sa cultural diversity at malaki ang probability na iba din yung ways ninyo dyan. Share your thoughts and experiences naman mga kwatsero. Maraming salamat. Love love!